Ang pagtatalik, lahat, mapababae, mapalalaki, ay gustong-gusto itong gawin. Ito ay nilikha para pagsaluhan, namnamin, at dito natin ilalabas yung pagmamahal natin sa kapareha natin. Kaming mga lalaki, hindi namin ikinakahiya na pag-usapan ang bagay na ito. Pero iba naman pagdating sa mga kababaihan. Sila ay tikom. Kadalasan ayaw nilang pag-usapan. Minsan nahihiya sila. Minsan in denial sila. Sasabihin na ayaw daw nila ng talik. So, ito ang ating topic for today. Mga tips sa pagtatalik na dapat mong malaman, lalong-lalo na kapag ikaw ay babae. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Itong mga babanggitin ko ay para sa lahat, pero mas pabor ito sa mga kababaihan.
2,000 years later.
So, ating aalamin ang mga tips. Number 1, ito yung mahalin mo, gustuhin mo ang bagay na yan. Ikaw ay pumasok sa relasyon na yan, so dapat mong ihanda ang sarili mo sa bagay na yan, yung pagtatalik. Hindi pwede na yung lalaki lang or yung partner mo lang na isa ang may gusto sa bagay na yan. Hindi pwede na napipilitan ka lang tuwing kayo ay nagtatalik, okay? So, nandyan ka na lang din sa relasyon na yan, gustuhin mo yung bagay na yan. Hindi pwede yung one-sided lang yung nagbibigay o nagpaparamdam ng pagkagusto sa SEX. Kailangan mong matutunang gustuhin, mahalin yung SEX na yan para sa iyong kapareha at para din sa iyo. I-enjoy nyo ang moment na yan kasi dyan nyo na ilalabas ang nararamdaman nyo sa bawat isa. Number 1. Number 2, ito yung open-minded. Bilang kapareha, bilang babae, dapat ikaw ay maging open sa mga bagay-bagay na mas magpapasaya sa inyong dalawa sa kama. Ang lalaki, sobrang natutuwa yan kapag nakikita niya na yung partner niyang babae ay open sa mga bagay-bagay. Example, sa mga positions. Kapag nagsabi ang lalaki na gusto niya gawin ang ganitong position, bilang babae, dapat ipakita mo na okay sa'yo, na hindi ka napipilitan. Sa pagtatalik kasi, napakaraming pwedeng gawin dyan, hindi lang sa mga positions. Maraming mga bagay-bagay na pwede nyong i-discover sa sarili nyo bilang magkapareha. Oh, di ba? Sa foreplay, sa main act, sa postplay, oh, di ba? Sa mga lugar na pwede kayong gawin yung mga bagay na yan, napakalawak ang mga pwede nyong gawin sa usaping pagtatalik. So bilang partner, dapat maging open ka para mas maging masaya ang inyong pagsasama, ang inyong pagtatalik. Number 2. Number 3, matuto ka bilang babae. Alamin mo, i-improve mo yung sarili mo sa bagay na yan. Marami kang pwedeng matutunan. Marami kang pwedeng malaman. Pwede kang manood. Pwede kang magbasa. Ang dami-dami na dyan kung gusto mong matuto. Ang mga lalaki kasi, hindi sila nahihiya na manood ng mga kung ano-anong mga videos tungkol sa pagtatalik. Kaya kadalasan ang mga lalaki, hindi ko nila lahat, pero marami ay at least alam na alam nila yung ginagawa nila pagdating sa kama. So ikaw rin bilang babae, gantihan mo yung ginagawa ng lalaki sa'yo. Ipakita mo na maalam ka rin. So importante na matuto ka sa mga dapat gawin sa kama. So yan po ang number 3. Number 4, eto yung gaano ba kadalas. Wala namang sinulat na panuntunan kung may susundin ba. Pero karamihan nakabase yan sa physical fitness ng isang lalaki or babae, sa edad, at sa availability ng oras niyong dalawa, di ba? Kadalasan, kapag mga bata-bata pa yan, minsan araw-araw yan. Minsan pa nga, nakakadalawa, tatlo yan sa isang araw. Lalong-lalo na kapag walang problema sa oras nilang dalawa. Kapag medyo nagkakaedad na, nagiging dalawa, tatlo sa isang linggo, hanggang sa medyo padalang ng padalang. Kung handa yung partner mo, dapat handa ka rin. Hindi maaaring sasabihin mo na wala ako sa mood. Hindi pwedeng laging ganon. Of course, dumarating yung mga pagkakataon na talagang pagod na talaga, pagod na pagod na talaga ang katawan natin, sadyang gusto na lang nating matulog. Pero hindi pwedeng lagi-laging ganon, di ba? So, alam mo, yung wala sa mood, mindset lang yan. Kasi kapag talagang yung utak mo, sinasabi mo sa sarili mo na wala ako sa mood, talagang mawawala ka sa mood. Pero kapag yung mindset mo, binago mo, mag-isip ka ng mga bagay-bagay na nakakakiliti, nakakapagpagana sa iyo, ay gaganahan ka. So it's all in the mind, ika nga. So ayan po ang number 4.
Number 5, ito yung alamin mo kung ano ang mga gusto niya. Dapat nalalaman mo, inaalam mo kung ano yung mga gusto ng partner mo pagdating sa pagtatalik. Hindi pwede na kapag gusto niya ang isang bagay, ay clueless ka, hindi mo alam, di ba? So, kapag nalaman mo na gusto niya ang ganito, at least pinaghahandaan mo yan, di ba? Ang pagtatalik ay nag-i-improve tayo. Hindi pwedeng paulit-ulit na lang yung ginagawa natin araw-araw. So, may mga innovations na nangyayari. May mga improvements na nangyayari. May mga bago tayong ginagawa, di ba? So, yung mga bagay na yan na gusto ng partner mo ay dapat din na nagbabago tayo. Inaalam natin. Gumagawa tayo ng paraan para matuto sa mga bagay-bagay na yan. Give and take nga yan, di ba? Ibigay mo yung gusto niya at ibinibigay niya lahat ng mga nagpapasaya sa iyo sa kama, di ba? So, ayan po ang number 5. Number 6, laging handa. Oh, di ba? So, para kang ano dito, Boy Scout or Girl Scout, di ba? Laging handa. Ayan. Sa usapin sa kama, dapat always ready ka. Hindi pwede na bigla ka na lang magugulat, di ba? Minsan, may mga pagkakataon na biglang nakakaramdam tayo ng pagnanasa bigla-bigla sa ating mga kapareha. Anywhere, anytime, any place, dapat laging handa, di ba? Of course, may mga pagkakataon na talagang imposible, di ba? Pero in a normal situation, dapat lagi kang handa sa bagay na yan, di ba? Number 6. Number 7, ito yung dapat lagi kang kaakit-akit. Ang lalaki, kapag ikaw ay laging kaakit-akit sa kanyang paningin, nako, hindi ka niyan tatantanan. Lagi siyang sabik sa iyo, di ba? So bilang babae, pinaghahandaan mo yan. Ayusin mo yung sarili mo. Maligo ka, magpabango ka, di ba? Alam nyo, ang tao, lalaki man yan or babae, kapag ang kanilang partner ay amoy imburnal o kung hindi kanais-nais yung amoy, walang gana talaga yan kapag ganyan ang sumisingaw sa partner mo. So bilang babae, dapat nagiging mabango ka para sa iyong partner. Inaayos mo yung sarili mo, di ba? Gumawa ka ng paraan para nagmumukha kang kaakit-akit sa paningin ng iyong kapareha. Number 7. So, ayan po ang iilang tips na dapat mong alamin sa pagtatalik. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.